Hello guys, for today's video, uh, mamalengke ta. Wala na ito mukha naman mamalengke. So naa tay kwarta diri seven hundred. Unsa atong mapalit sa seven hundred? seven hundred kayo. Pang! Oh, transition ta natay sa Lupindri pasudanan sa atong mapalit. Sakay na ta diri og kanang motor. Mahal kayo treinta y singko in taon. Ya kay kita ni uncle nga gwapo kita sa tong kalo. Kere gipakuan tag kiblar.
Ing inita, tagning king init. Madaot atong skin ani.
Dire samtang galakaw-lakaw ta, padulong na ta sa palengke no. Nakita na to ning nabara ni Uncle Tata. Giunsa man ni paggama nila ning nabara ni Uncle Tata nga brown man tapos sudlanan dag watermelon. So diri na ta sa mga gulayan. Agi sa ta diri sa mga gulayan. Tawa ninyo kung unsa ang presyo sa mga gulay. Ay tag forty-five o kamatis treinta y singko. Sa kakita ana perting baratuha tag treinta.
Kani
O lantaw ta diri sa litos, litos ni Cha Moring. O nay tag diyes. Saka nang tag diyes, nang anong tag diyes man na. O atsal nga yelo. Kita ka kita og repolyo nga green, repolyo ni Uncle Umbok. Oh, tag twenty-five lang, perting baratuha. Barato kay na guys, lantawa lang ninyo kung sa mga presyo na mga pitsay, ana mga gulay-gulay, perting baratuha. Na kita ka ng kulay-kulay nga atsal tag kuan ra na. O lantawan niyo na mga mga gulay nga sahog-sahog, ang itlog ni Muray. Na na mga kakanin dira, kita niyo ra mga kakanin nga perting baratuha. Hmm, diri ta kay ante ang Bombay ni Chamuray. Lantawa perting baratuha na guys, lantawa niyo na. So kay abot man tas gulayan, abot na ta diri sa mga manukan. Kita naman ang mga manok. O pila rang kilo? Tag seventy-five, di ba? one eighty. O manok pa gid na katong broiler. Wala pa gid kayo makakita diri native. Nan, kita ka na dahon sa karlang ay paklang sa karlang ibaligya o dahon sa ipil-ipil ay bunga sa ipil-ipil. Barato ra kay na diri. Hmm, talong ay gagmay kay nga repolyo, langka ni Karya. Parating baratuha, tag diyes lang. Hmm, diri ta fast forward dito sa mabukusan. And diri na ta sa mga wait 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 asa naman ta? O nata diri um, Tilapia, nukos two hundred, nukos nga nga pula one ninety, barato ra kayo. Dire si Uncle, ang tawa si Uncle kung nag naggama ni niya og kanang tilapia, perting buhia kayo. Um, talaba ay tag nukos nga puti two hundred eighty, three hundred ang kilo. Klase-klaseng nukos o napay banami. Madami ni ma- makalipay. Perting baratuhan na guys. Ang tao yun lang kung saan na klaseng mga kasili. Kita ka ng sili, tag one hundred ng kasili. O na mga kagang, tag three hundred ang kagang. Perting baratuhan na. O, forward, naabot na diri sa mga dagko kay mga isda, klase-klaseng mga isda sa bato. O, pila na lang ning kilo diri? one fifty, ah, two twenty. Perting barato jud kayo, ano maligya pa siya dira kakanin. Tag singko ra kuno ay na. Wa ko kasabot sa iyang giingon, basta kay nisinggit ra siya, kakanin. Kakanin mo dira. Di ara abot na ta sa tilapia. Pateng dagko king tilapia. Diri ta sa area mga tilapia ni Uncle. Nan. Perting baratuha ra kayo mga isda o nay banami ni makalipay. Patang dagwa kay nang banami ni makalipay diya. Patang daghana kay na. Klase-klaseng banami diri ni tilapia nga giwa-iwa na. O, diri kay Uncle sa baligya diri hito ni Toto o tilapia ni Karya. Perting baratuha. Diri spikas unsa niyang baligya. Uy, sa man ni? Langgam. Oh, nay baki. Perting baratuha ang baki ah. Oh. Ay, nay, nay, nay manok. Perting baratuhang manok. Oh. Sa man ni kagang, tag three hundred sixteen kagang, mahala po ng kaganga po na eh. Oy, hito ni Tuto. Dire unsa man ni? Uy. Batod. Patang dagwang batod kasi may mukaon ning taon ng batod oy. Patang kuha naman kaya ng batod na. Ikaw mukaon kag batod. Oh, nay nay kagang three hundred sixty ang kilos kagang. Fast forward diri tas baki. Hmm, baki panglihok-lihok pang baki. Hmm. Nay kalapati, dagko ng kalapati. Anay, baki, perting kuha na sa baki. Hmm. Tilapia ni Karya dagko kayo. Diri ta fast forward, manok. Manok ka na punta. Diri palita diri og manok nga tag eighty lang ang hiwa. Na isa ka kuan eighty. Pero habang uh, order ta, hiwa-hiwa pa man to. Diri tas pikas, lantaw ta tas pikas. Mm, kita kag ulod dira. Patang dagana king ulod. Nan. Oy, unsa man ni? Makaon ni batod.
Tama na. Ni. Kaon ka na baki giwa-iwa. Hmm, kay nahuman naman dito balik ta diri sa kuan gulayan. Hmm. Baligya sila dahon sa bungon. Kita na fast forward diri na putas karnihan. Oh, kita tag trindra, gagi-agi ra ng trindra sa market tas kilid. Pero diri ta focus ta diri kay kuya unsa ka maayo ni si kuya. Oh, kita nimo nang tato sa liog ni kuya. Perting ko na sa liog.
Kwarta. Tama-tama na na pamasahe.
Oh, pauli na ta. Kay human naman tanan. Ang nabili na lang is forty na ta guys. Unboxing na ta. Diyan na to unsa tong napalit sa seven hundred. Walang taon na to unsa tong napalit sa seven hundred. Citrus.
Ten
Tag-jis lang ng citrus, tag-jis. So na isa ka putos jis lang. O bitsin, tag twenty ang bitsin.
six,
Ayan, sa itong napalit pa diri. Ah, oh, nay aus, tag twenty.
five,
Bombay, tag twenty gyapon putos, twenty, twenty baht.
sa
Ah, siya, duha ka putos forty. Sa pa niya itong napalit diri. Oh. Paminta nga buo kay wagi kay mapalit didto nga kuan nga buo. Talagsa ra kayo makakita ka.
langka.
Kay langka. Oh, paborito ni Tunyang nangka.
Langka.
Palitan na to kay basig magmaoy niya. Palitan na to gwapo nga langka, tag-jis lang na siya. Ay twenty day, twenty. Sa pa tong palit diri.
Manok.
Hmm, manok.
eighty pesos. Ay,
Karne nga manok eighty-five. Palit ato na eighty-five. Sa pa na ang nadara.
tilapia.
Yabwa na na dugaya oy. Sana siya. Tilapia nga gihiwa-hiwa fifty lang. Tulo ka buok gihiwa-hiwa fifty. Oh. Sa pa na do, pagdali dugaya nimo oy. Sa pa na. La ya, ya jud oy. Sa pa na.
Karne sa baboy.
Ah, karne. O sige, one fifty lang karne. one fifty ang kilo. Ay, sa kilo dai mo sa kilo. O, one fifty, one fifty baht. Sa pa na do. Pagdali, dugaya pud nimo oy. Gaya gadako ra nang tiyan nimo. Sa pa na? Ah, nukos. O, pila man ang nukos? one hundred? Pero half lang imong ipalit. Ah, sige, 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 sige. one hundred lang daw. Half niya, two hundred twenty man kilo, gihap niya one hundred lang. Maayo pod. Unsa ba na siya ra? Dugaya pod na. Ay, gaya ya lang nang dagway nimo ba? Pagdali.
Pangkilaw.
Sa na? Ay, oh, sige, sige. Kana, pangkilaw og pangsabaw.
one hundred.
Oh. Nya pagtuon nimo lami na na. Aw, lami man gid ay. Sige, sige. May na lang.
Pangsabaw.
May na lang makakuan ka. Sa pa na? Ah, pangkamunggay. Manyawat na lang makakuha ka kamunggay dito sa ubos. Sige, sige.
Ay, tanan.
So, mao ra to sa seven hundred nimo. Ya, nakasya ra tanan. Pamasahe nimo. Pila mo pamasahe?
Tapos ato
Amo na tanan nimo nagpalit.
Pamasahe nimo pila ra? Papakadto treinta y singko, pagpauli kwarenta. O sige.
Ah, forty na.
Nya, sakto ra. Wa ka man ka kana short.
Yun.